So nga, ang haddus sahir al-katlu, so papatawan siya ng parusang kamatayan. Pero siyempre, ang parusang kamatayan na ito para sa sahir, katulad nga ng palagi nating natatalakay, so merong pagpapatibay, kumbaga, na siya nga ay nagkasala, mag-iimbestiga, may investigasyon, bibigyan ng pagkakataon yung sahir na magtawbah. At siyempre, pagtanggol naman niya yung sarili niya kung hindi naman talaga siya sahir. At siyempre, merong hukom na maghahatol. Hindi yung basta-basta, bara-bara. Na porke napagbintangan lang yung tao na mangkukulam, babarilin mo na sa ulo. Katulad nung utak pulbura ng mga terorista. So hindi pwede na ang parusang kamatayan kailanman ay gagawin ng bara-bara, katulad nga ng palagi natin natatalakay kung paanong pinatay si Uthman bin Affan radiyallahu anhu at iba pang mga Muslim na pinapatay ng mga terorista dahil hindi nila kapanalig. Hindi ganun ang Islam. Ang Islam, bago pa man nagkaroon ng sistema na judiciary ang mga kuffar, di ba ngayon sa Pilipinas halimbawa, meron tayong tinatawag na judiciary na nandoon yung hukom, yung mga judge, tas ang pinakamataas na judiciary ang Supreme Court. Ang trabaho nila maghatol sa sino mang napagbibintangan na nilabag nila ang batas. Yun yung trabaho nila. So bago pa man nagkaroon ng mga ganito sa Islam, napagtibay na na kailangan merong paglilinaw kung ano yung kasalanan, ano yung kanyang mga parusa, ano yung kanyang mga karapatan, at bibigyan yung tao ng karapatan na ipagtanggol ang kanyang sarili habang nag-iimbestiga o habang nagkakaroon ng paglilitis. At saka lamang bababa ang hatol, at ang hatol ay ipapatupad din ng gobyerno ng Muslim. Hindi pwedeng iisang tao lang o isang grupo lang na sila-sila na rin yung, kumbaga, berdugo, sila na rin yung tagapaghatol, sila na rin yung pulis. Hindi pwede. E lalo naman kung isang tao lang to na lahat siya na. Kumbaga, halimbawa, meron isang tarantado talagang terorista, o siya na rin yung naghatol, siya na yung nag-imbestiga kuno, siya na rin yung nagpatibay ng hatol, at siya na rin yung babaril sa ulo. So walang ganun sa Islam. Kaya nga mapanganib yung kalagayan ng mga terorista, maaring nagpapatupad na nga sila ng batas na hindi batas ni Allah. O inaayawan talaga ang batas, inaayawan talaga nila ang batas ni Allah. Kaya nga bandang huli di ba yung doon sa hadith na sila ay tatama at tatagos na katulad ng bala ng pana sa tinamaan nito. So ganun sila sa Islam.